Sa ngayon ay i-update ko sa inyo kung ano na yung kinalabasan ng bahay namin.
Hello people! Magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po ang buhay nyo dyan? Kami ay ayos lang naman kahit mahirap ay patuloy pa rin na lumalaban. So galing nga pala ako dyan sa eskwelahan at pauwi na nga pala ako ng bahay at ilang days rin ako na hindi nakauwi dito sa bahay namin dahil nandun ako sa lupa na aming binabantayan.
So, galing po tayo ngayon ng eskwelahan at pauwi po tayo ng bahay. Siyempre, ito pa rin yung dinadaanan natin papunta ng bahay. So, nung isang linggo ay, di ba, namili kami doon, namili kami ng mga materials para sa bahay.
So, ito yung time na namili kami ng mga materials para sa bahay. Yung kasama ko si mama at saka yung stepfather ko. Isa talaga to sa mga pangarap ko na mapatapos ko yung bahay namin. Kasi lagi talaga kaming nakatira sa bahay na hindi tapos-tapos at syempre sira-sira. At nang dahil sa mga pangarap ko na yan, ay sinabayan ko ng sipag, pagtitiis, pagtsatsaga, pananalig at panalangin sa ating Panginoon ay unti-unti kong natutupad kahit na maliit lang. Gaya nga ng sinabi ko na kapag meron akong gustong bilhin para sa bahay ay pinag-iipunan ko talaga.
Sa ngayon ay i-update ko sa inyo kung ano na yung kinalabasan ng bahay namin. Dahil habang ginagawa nila ay nandoon po ako sa lupa naming binabantayan. So sa ngayon ay dito tayo uuwi sa bahay. So titingnan natin kung kamusta na ba yung paggawa ng bahay, kung okay na ba, natapos na ba. So makikita nyo yan.
Habang lumalakad ako pauwi, parang na-excite ako na hindi ko maintindihan. Syempre, makikita mo na yung kinalabasan ng hard work mo at pangarap mo para sa mga magulang mo. So, I hope na sana kayo rin, matutupad nyo rin yung mga pangarap nyo na gusto nyong abutin sa buhay. Hindi naman ako totally naging successful sa buhay. Meron lang akong unti-unting natutupad na isa sa mga pangarap ko talaga ay yung mapaayos ko yung bahay namin. Eh kasi bilang fourth year college na estudyante ay mahirap din talaga, lalo na kapag mayroon kang pinapaaral na mga kapatid mo. Pero syempre, naniniwala pa rin ako sa sarili ko at sa Panginoon natin na kakayanin ko hanggat sa makaya ko. So, ito nga pala ang bahay namin nung isang linggo bago pa namin binilhan ng mga materials.
Ayan, nandito na tayo sa bahay. Papakita ko na sa inyo kung ano na yung itsura niya.
So ayan, eto na yung dating walang mga dingding sa paligid, sa ngayon ay meron na, natakpan na ng mga plywood. Hindi pa naman siya totally natapos pero konting tiis na lang talaga, matatapos na to. So hindi nga pala lahat ay tinakpan namin ng plywood. Yung parang pahingahan namin siya or ang tawag sa amin dyan ay birha. Yung nilagay namin is yung kawayan lang para kahit papaano ay meron ding kunting liwanag sa loob at hindi ganun kadilim. So ang mga nagtatrabaho nga pala dito ay yung Tiyoy Edmond na kapatid ng Papa Edgar namin at saka si Tonton, si Lester at yung kapatid kong lalaki. So ito nga pala yung sa labas niya, guys. Ayan, ganyan po yung itsura niya. So ayan lang muna ang mai-update ko sa inyo. Hindi pa siya totally natapos. At ito nga pala yung sa loob niya. Ayan, bago lang po siya na flooringan. Basa pa yung semento. So hanggang dito lang muna. Maraming salamat po ulit sa patuloy niyong pagsusuporta sa amin. Kung hindi dahil sa inyong lahat, hindi rin naman namin maabot ang journey na to. Kaya sobrang nagpapasalamat po talaga kami sa inyo. Kung nandito ka pa rin sa part ng video na ito, pakishare at pa-follow na rin po. Maraming salamat. Mag-ingat po kayo palagi at God bless po.